So ganito po ang komento ng mga netizens. Kumpara nga naman sa uh, sitwasyon ngayon na si Digong at ni Bato de la Rosa, dumadaan po sila sa due process. Nagiging patas ang batas dahil may ginagawang investigasyon. Pero yun pong mga pinatay, yun pong mga pinaslang, na karamihan ay inosente, karamihan ay nagmakaawa. Pamilya ng mga napaslang, napakarami niyan, nagmakaawa, humihingi ng hustisya hanggang sa ngayon. Yung mga biktima po na yan ng Peking drug war na si Duterte ay walang chance, hindi nagkaroon ng pagkakataon para sila ay, kung totoong may kasalanan, kung totoong mga drug addict, ay magsisi. Walang pagkakataon para sila ay magpaliwanag. Ibig sabihin, hindi sila dumaan sa due process. Ganyan po ang nangyari. Kaya ito, itong pahayag na ito ni Attorney, Attorney Colmenares, sabi niya, may kaso versus may gawa-gawang kaso. Naalala ko tuloy etong si, uh, or etong kaso nga ni Senator De Lima. Alam nating lahat, kung ikaw ay matinong kababayan natin, matinong Filipino, sigurado ma- marirealize mo, sigurado alam mo na gawa-gawa yung kaso na yan kay De Lima. At alam ang dahilan at alam kung bakit uh, pursigido nga itong si Digong na ipakulong si De Lima. Napaka-unfair kung titignan natin. Napaka-unfair ng ginagawa na itong si Digong. Abay, dapat nga, sabi ng mga netizens, dapat nga shoot to kill na ang nangyari kay Digong. Huwag naman sana, ano, hindi naman maganda yung ganon. Pero nababasa natin yan eh. Sabi ng mga netizens, dapat ganon din ang ginawa kay Digong. Pero huwag kayong mag-alala. Yung sobrang kademonyuhan na ginawa ng isang tao, katulad ng ginawa ni Digong, sigurado tayo, babalik at babalik yan sa kanya, unti-unti. At yung unti-unting binabalik sa kanya yung kanyang kademonyuhan, mas masakit yon. Alright, sabi, Attorney Neri Colmenares ng Bayan Muna Party List Chair calls out former President Rodrigo Duterte who is being given a fair trial as compared to the victims of his brutal drug war who were killed in operations. May nangyayaring investigasyon. May due process. Fair trial. Yan po ang mga terms na ginamit. Na ang ibig sabihin, abay, maswerte ka. Maswerte ka pa rin. Pero balik tayo doon sa sinabi ko na, sigurado tayo dahil alam mo sa sarili mong guilty ka, inuusig ka na ng konsyensya mo, at unti-unting bumabalik sa'yo yung mga ginawa mong kademonyuhan sa mga kababayan natin. Yung unti-unting sakit na nararanasan mo. Abay, naalala ko si, si Bato de la Rosa na napakasakit sa kanya na mawalay sa kanyang mga apo. You see, ganyan na ganyan po. Uunti-untiin kayo ng, ng pagkakataon. Yung tinatawag na, yung parang minumutilate kayo. Mas masaklap yon, mas masakit yon. Hindi katulad nung sinut agad at patay. O day wala na, wala na hirap. Pero yung i-mutilate ka, puputulan ka muna ng ganire, tatanggalan ka ng mata at kung ano-ano, unti-unti kang papatayin. O di ba mas mahirap yon? Ganyan po sa tingin ko ang nangyayari. Ganyan po sa tingin ko ang sitwasyon ngayon na itong si Digong at ng iba pa. Walang pakialam sa akin ang I C C. Ulit-ulitin ko itong statement na ito ni Digong. Pag pinuntahan nila ako, arestuhin nila ako dito, magkakabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga, mm-hmm, nagmura pa siya dito sa kanyang statement na ito. You see? You see, ikaw na po ang uh, favored ka na dito sa sitwasyong ito dahil may fair trial na nangyayari. May fair investigation na nangyayari. Pero sino nagmamalaki? Ikaw. Di ba? Ugaling ano? Ugaling kriminal? Yan ba yon? Good luck!